Zombie, balik Eat Bulaga na nga ba? Alden Richards, ipinakita ang pagiging Dabarkads sa It's Showtime, at inaming nami-miss din ang hosting sa noontime show. Umani nga ng samot-saring mga reaksyon, mula sa mga netizens, ang muling pagbisita ni Alden sa It's Showtime, nito lang Sabado, July thirteen, kasabay ng Eat Bulaga Olympics sa Eat Bulaga. Na kung saan, ay marami nga ang mga nakapansin dito kay Alden, sa pagiging masaya nito sa muling pagbabalik sa stage, at sa Showtime. Na matatandaang, nauna nang bumisita noong December four, twenty twenty-three. Na kung saan, ay kasama nga ni Alden si megastar Sharon Cuneta, na nag-guest para i-promote ang kanilang twenty twenty-three Metro Manila Film Festival entry, na Family of Two, A Mother and Son Story. Na talaga namang pinag-usapan nga ng mga netizens ang pagdating ni Alden noon, na unang beses ngang lumabas sa It's Showtime noong nakaraang taon, na kahit nga si Vice Ganda, ay hindi makapaniwala na darating ang araw, na makakasama nila si Alden sa It's Showtime. Na napag-usapan na rin natin noon. Pero, ngayong July thirteen nga, ay muli namang bumisita si Alden sa It's Showtime, para muling mag-promote, ng movie naman nila ni Kathryn na Hello Love Again. Na sequel ng Hello Love Goodbye, na ipinalabas naman noong twenty nineteen. Na matatandaang, umabot pa nga ang kabuoang kita ng Hello Love Goodbye, ng eight hundred eighty million pesos, na naging pinakamataas na kita ng pelikula sa Pilipinas noon, hanggang sa nalampasan ito ng Rewind, noong January ngayong taong twenty twenty-four. Samantala, sa pagpapatuloy nga, ay marami nga ang nakapansin kay Alden, sa pagiging masaya nito sa muling pagbisita sa It's Showtime. Na tila, muli ngang namiss na muling makasalamuha ang mga audience sa isang studio. Kagaya na nga lang noong ginagawa pa niya ito sa Eat Bulaga noon. Na matatanda ang huling bumalik sa Eat Bulaga, noong March eleven, twenty twenty-three at muling nagpasaya ng mga manunood. Na nakasama pa nga sa Sugod Bahay o One for All ng Eat Bulaga, noong March eighteen, twenty twenty-three naman. Kaya naman, tila na-miss na nga ni Alden ang pagiging isang host sa isang noontime show, gaya ng Eat Bulaga, matapos nga itong muling bumisita sa It's Showtime. Sa katunayan nga, ay pagkalabas pa lang ni Alden, ay binati nito lahat ng It's Showtime host.
At matapos namang sabihin ni Kim Chiu, na pati mga studio audience ay batiin na rin ni Alden, ay agad naman nga itong pumunta sa mga studio audience. Marami nga ang mga nakipagkamay, yumakap at nagpa-picture kay Alden, na talaga namang hinangaan ng mga netizens. Na ayon pa nga sa mga It's Showtime host, ay si Alden lang daw ang bumisita sa kanila, na binati lahat ng mga host, at maging ang mga studio audience. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dagdag pa nga ni Alden dito, matapos namang humanga sa kanya si Vhong Navarro, sa sinabi pa nga nitong, ibang klaseng bisita si Alden. Dahil nga sa isa-isang binati ni Alden, lahat ng mga host pati mga audience. Kaya naman, sagot nga ni Alden dito, na namiss daw talaga niya kasi ang mga ginawa niyang ito, dahil ginagawa naman din niya daw kasi ito noon.
Nakakamiss din, Kuya Vhong. Kasi dati ko rin siyang ginagawa, so sarap sa feeling.
Na tila, namimiss na rin nga ni Alden ang pag-host, lalo na nga ang pagiging isang host sa isang noontime show. Dahil ginagawa naman niya kasi talaga ito, noong nasa Eat Bulaga pa siya, bilang isang Dabarkads. Samantala, marami naman ang mga nagtatanong ngayon, kung balik Eat Bulaga na nga ulit si Zombie, na matatanda ang isa sa mga Dabarkads ni Mayor Jose Manalo sa barangay. Yan nga ay matapos ang sunod-sunod na pag-post ni Zombie, ng mga video at photos niya, kasama ang mga Eat Bulaga host, at ang mga ilang eksena sa Sugod Bahay, kung saan ay kasama siya. Na makikita din nga, sa kanyang official Instagram account. Kaya naman, tanong ng ilan, ay kung babalik na nga ba siya ulit sa Eat Bulaga. Na tila, namimiss na rin nga niya ang Eat Bulaga, kaya naman ay binalikan niya ang mga happy moments niya, kasama ang mga Dabarkads host ng Eat Bulaga. Makikita din nga, sa unang post niya sa kanyang Facebook at Instagram account, ang post na ito.
Na makikita siya, kasama ang mga Dabarkads noong nasa Eat Bulaga pa siya. Na may caption na, "On this day, one year ago, July fourteen, twenty twenty-three. I performed on Eat Bulaga stage, and became a host and legit Dabarkads. I'm grateful and happy for my journey and experiences there. Miss you all. Love you Bossing Vic, Tito Sen and Tito Joey." At may hashtag naman, na legit Dabarkads ako. Na matatandaang, July thirteen, twenty twenty-three, nang unang mag-guest si Zombie sa Eat Bulaga, sa segment na Babala Wag Kayong Ganon, na isa nga sa mga naging choices sa segment na ito. Kaya naman, matapos nga itong i-post ni Zombie sa kanyang mga social media accounts, ay umani na nga agad ito ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Na ang ilan nga sa mga ito, ay nagtatanong kung babalik na ba siya sa Eat Bulaga. Gaya na nga lang ng isang ito, kung saan ay ito lang ang naging reply dito ni Zombie. Na makikita nga ang reply na ito ni Zombie. Na matatandaan pa nga noon, hinanap pa nga ni Mayor Jose si Zombie, noong November twenty twenty-three, sa Sugod Bahay segment pa rin.
Robbie, nasaan ka na?
Na matatandaang, si Dabarkads Wally, at Corporate Kagawad Ryan ang kasama dito ni Mayor Jose. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?